Sobra yung lalim eh. Hindi basta-basta.
Papalitan niya ng grip. Subuhan muna natin ng bago. Sinubuhan namin, natuwa naman siya. E di, pagkasubo, tinesting ko dito, ito. Tapos dito, itatagal yan diyan.
O, teka bro.
Kailangan makapal lagi itong spine.
Yung spine, no?
O, di makapal na. Pag naporma mo ng makapal, saka mo papandayin yung kanyang
Tsaka mo papan. Manipis, no?
hmm, paninipisin mo naman.
Tin na.
Bro, kunin mo nga yung isang plais. Yang malak, yung doon sa ating pandayan.
Fly.
Yan. Ibang plais yan, ha.
Grabe ah. Iba to ah.
Ito ang ating sa acetylene tayo nagsusubo. Gawa ng marami na akong sinubukang subo. Tubig, uh, use oil ng gasoline, use oil ng diesel engine, tubig, at saka yung subo ko sa acetylene. Pero langis din yon. Yung subuhang yon, langis din.
Pututoy! Tumutuli na po si Pututoy. Bro Jesua. Tumutuli na po. Ayan na po si Pututoy.
Iba ang texture ng kanyang bulutong kaysa doon sa mga una kong ginawa.
Hmm.
Ito ay babago akong nagaling sa trangkaso pero tinatrabaho ko siya. Ito, muli din to ng kalesa pero iba naman ang texture niya.
Hmm.
Oh, iba ang texture ng bakal niya. Ito ginagamit yung mga kikil na yan. Di yan. Try natin isa. Magkiskis tayo. Ito yan, si Tobashi. Sarap kiskisin.
Eh, dapat naman.
Kahit sino, kahit sino naman. Eh, yung akin, kaya ako pinakikita yan sa kanila, eh, isang reference nila na pwede din nilang gawin.
Mm. Grabe yung lalim nito. Sobra yung lalim eh. Hindi basta-basta.
Bago siya naganan. Tapos na, nung siya makapagbalik bayan na pag-abroad,
Toy Kingdom talaga dito bro eh, no?
Ganda mo.
Pag kailangan mo ng mga materyales, no?
Ito nga
Bro, okay na yun bro?
isang, ito ang bearing.
Mm-mm.
Tapos ito isang housing bearing.
Mm-mm.
Ito yung sinasabi nilang dikanal. Eh, baka ng bola-bolang balisong.
Mm-mm.
Pero ano, malit lang. Eh, ang aking pinakakamay ito. Ang panggawa ng knife, ng grip. Lahat ay bago. Ito, two hundred pieces. Germany.
Mm-mm.
Panggawa ko din to ng pommel.
Mm-mm.
Yan, madami yan. Pagka pumurol, eh, gagawin ko din yung mga blade ng knife.
Kaya walang tapon.
Wala yan tapon. Nalagablab na si Patotoy.
<laughs> Iba? Iba?
Lagablab ni Patotoy.
Ayan, oh. Testing ng talim. Testingin natin ng talim. Ayan, ah. Kinikil si Pututoy. Hindi nabawasan, guys.
Parang may subo pa hanggang likod ah. Sikot na, ang tuwid. Ah, hindi gumalaw ang bakal.
Grabe, no?
Tuwid na tuwid.
Materyales niyan, guys, galing dito sa pandayan ni Bro Jesuit.
Unang ipit. Ito, itatagal yan diyan.
O, teka, bro. Bro. <laughs> Teka, bro, ah. Eto yan, pasubo lang sa'yo.
Pasubo lang nila.
Grabe. Isa pa, bro. Isa pa, isa pa, isa pa. Oh. Ala. <laughs> Torture test.
Maraming klase ng bakal. Depende din sa subo ng bakal.
Mm-mm.
Merong bakal na madaling subuhan, pero malutong. Merong bakal na
Ayan.
Pag sinubuhan mo naman, malambot naman siya. Pero pagka yung pangtrabaho sa kahoy, iba ang subo niya. Pandamo, iba ang subo niya. Pag sinabing pandamo lang, pag tinaga mo yan sa matigas, eh, ano yan, masira yan, manipis yan eh. Pag sinabi namang pangkahoy, pangkawayan, iba din ang texture ng subo niya. Nasa bakal kasi.
Guys.
At saka depende sa paggamit mo kung saan mo gagamitin.
Walang cut, idol. Hindi ko na ikakat yan, bro. Ano, isa pa, bro. Ay, torture test talaga. So, ganyan ka talaga mag-torture test, no? Mm-hmm. So, yan yung kinikil mo eh, no? Kanina, no? Hindi ko na ikakat to, bro. Wala nang cut.
Ito yung mga favorite ng mga soldier. At saka ito, itong korteng to, ginamit nila ito sa World War.
May purpose kasi yun, bro.
Tagbo kung tawagin.
Mm-hmm. Aba, yung kapihan natin yun, bro, ah. Kapihan natin yun, bro, ah.
Eh, kailangan magamit siya. Binyag eh.
Ayan, guys. Nasubuhan na natin si Pututoy. Ba. Rinig. Matining, di ba?
Nataginting.
Tingnan natin. Bah, hindi mas malaki ka. <laughs> Saan galing to? Grabe.